And this one I sent.
Eh?
The one I sent.
Okay, no problem. If you want.
Waiting first to finish.
Ayan, finish na kami mag-celebration ng aming Christmas.
Sana yung damit ko, di ko na makita.
<laughs> Oh, change outfit again, pangkatulong. <laughs>
Change outfit ka ulit.
Change, ay, pero yung sombrero, te, huwag mo na tanggalin.
Ah.
Ang ganda kaya. Ako di ko natatanggalin to. Always ka na dyan.
Tangalito. Esh Tangalito.
Chill.
Ayan. Ibig sabihin, tanggalin to. <laughs> Take out this one.
This one is still loading. Why?
Still loaded because,
<laughs> Borne.
Net network.
because no paying internet. That's why cutting.
Palagi ka dito.
Kasi nga, hindi siya nakabayad. Nagkahayaan pa sa isang chicken. Yan, ano kayo, ibabalik nyo pa to. Kainin ko na. <laughs> Hello mga kapatlin lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Ayan, sobrang lamig po na naman dito sa atin. Kaya po tayo ay balot na balot na naman. Ayan po, update muna tayo sa ating, uh, sa ating bibigyan ng pa-GCash. At ayan po, ibabakred lang po natin yung lahat ng ating solid supporters ng Patlene Lovers since day one. Ayan po. Makikita naman po natin dito lahat na ang suporta ng ating Kapatlene Lovers. Ayan, punta muna tayo dito sa ating community. Ayan, shout out po kay Ate Margarita Abanez. Ayan, Merry Christmas po sa lahat ng Patlene Lovers. Ayan po sabi ni Ate Margarita. Ayan, sa, uh, kay Ate Ordinita Castro. Ayan po, hello po Ate Ordinita Castro. Ayan po Ate Ordinita Castro, i-P M mo po ako, i-add mo po ako sa uh, Messenger or sa Facebook po. I-add po, i-add nyo po ako. Ayan po. I-add mo po ako sa Messenger natin. Ayan po, pa-add po tayo sa ating Messenger. Sa ating Messenger. Ayan po. Shout out din po ay si Ate Glaze, kay Ate Cecilia De Leon. Ayan, si Ate Cecilia De Leon ay hindi na po niya kailangan ang maliit na halaga. <laughs> Kaya po alam ko hindi niya natatanggapin itong ating ibibigay na pambili ng kahit mga ilang perasong prutas para sa New Year. Ayan, si Ate Glaiza naman po, iyan po ay gusto po niya na ibig, ah, hindi na lang siya bigyan. At ang gusto lang po niya ay magkita na ang ating Patlene Lovers. At yun po yung iniintay ng karamihan. Wala pa pong update si Sir uh, Ricky Mann sa ating uh, balita kay Sir Patrick Bolton kasi last time nabanggit niya sa akin na talagang gustong umuwi ni Sir Patrick Bolton pero hindi pa daw po ulit nag-update sa kanya. Last nang uh, si Patrick Bolton po ay nakachat niya. Last nung uh, ano, first week pa lang po ng December ay nag-chat na sila na sabi eh may balak na dito mag-Christmas sa Pilipinas si Patrick Bolton with family. Hindi pa lang po alam kung natuloy po ba kasi wala po siyang update at wala po siyang seen sa ating mga chat. Ayan. Shout out po kay Ate Bibian. Ate Bibian Samelo. Ayan, Ate Bibian. Ano ka po sa atin? Mag-message ka po at pati po yung GCash mo. Ayan. Yung pong sa lahat ng hininga ko ng GCash, Ate Bibian, Ate Ordinita Castro, ayan, si Ate Leonora Mori. Ayan, hello po kay Ate Leonora Mori. Shout out po Ate uh, Leonora Mori. Ayan. Shout out po kay, uh, sino pa? Wait lang, ate, isa-isahin po natin. Yung iba kasi ay hindi po sa content ay pupunta. Titingnan natin dun yung ating uh, na mga sulit na um, mabilis na makapag uh, comments. Ayan. Kasi, ayan siya. Ayan, wait lang. Sa comments po kasi tayo nagbabase. Pag makita po natin na lagi pong nandyan sila sa ating mga comment, ay makikita naman po natin na talaga pong uh, supporters natin sila. Makikita po natin lahat na nandyan po sila lagi. Ayan, makikita naman po sa bawat upload natin, sila po ay laging nakasuporta. Kaya po iisa-isahin po natin ang ating mga member, ang ating, uh, ayan, ang ating mga view all na lang tayo. Ayan, kumusta po ang Christmas? Kumusta po ang lahat ng ating uh, mga uh, kapaskuhan? Marami po ba tayong handa? Ayan po, kami po ay nag-celebrate ng mga kasamahan ko, pero hindi po as in talagang bongga na katulad ng sa Pilipinas pag nag pag nagki-Christmas. Ayan. Shout out din po kay Ate El Rey Fabricante. Ayan, Ate El Rey, P M ka rin po sa akin, Ate El Rey Fabricante. Ako po si Neri Di Romana Fabricante, Puro four, Barangay Lamot, Mercedes, Camarines Norte, Bicol Province. Ayan, taga Bicol man, di, man pala po to si Ate uh, April, si Ate Neri. Ate Neri, i-message mo po ako sa um, Messenger or sa Facebook. Ayan po, ilalagay ko po dito sa description link kung ano po yung ating Facebook Ayan, ilalagay po natin yung ating Facebook, Facebook natin account dyan sa message dito po sa description link at ilalagay po din natin dito sa ating video sa baba o kaya sa gilid. Pakitingnan nyo na lang po sa lahat po ng hinihingan po natin. Ako po ay nagpapaalala, ako po ay lagi pong nagmi-message sa inyo. Pag kayo po hiningaan ng uh, GCash, ay message nyo po ako at para po maipadala ko sa inyo. Pag hindi nyo po pinadala sa akin, ay hindi ko na po yung kasalanan. Kasi siyempre po, ay paano ko po ipapadala sa inyo yung kahit po maliit na halaga, ay ito po ay sinishare ko ng buong puso ko at ito po ay binibigay ko talaga sa inyo. Hinahati-hati po natin. Ayan. Sa uh, shout out po ulit kay Ate Bibian, kay Ate Glaiza, kay Ate Suzuki. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, sino pa? Marami naman yung ating, uh, ayan. Ayan, si Ate, si Ate Merlin Karaing, Kaingin. Ayan, shout out po kay Ate Merlin Kaingin. Ayan, Ate Merlin Kaingin, mag-P M ka rin po sa akin. Kay Ate Nyoli Penetrante, ayan, Ate Nyoli, mag-P M ka po sa akin. Ayan, ka, ano, sino pa? Kay Ate Nyoli Penetrante, ayan, shout out po sa iyo, Ate Nyoli. Shout out po kay Ate, ayan, Merlin Kaingin. Hello po, inuulit ko po kay Ate Merlin Kaingin. Shout out po, Ate Merlin Kaingin. Ayan, P M ka po sa akin. Ayan, tayo po ay magsha-shout out sa ating mga hinihingan ng GCash para po hindi kayo magsabi na hindi kayo P N M. Ito po ay uulit-ulitin natin. Ayan, shout out sa ating, ah, wait lang. Kay Ate Leonora, ah, Leo, Leono, Leonarda Katubig. Ate Leonarda Katubig. Ayan. Shout out po kay Ate Leonarda Katubig. Ayan. Ayan po. Hinahanap natin yung ating mga solid supporters.
La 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 la. Salamat sa pagdalaw. Sino yung dinalaw? Hindi ko makita yung iba. Kasi pag na, ano na siya, hanapin pa natin yung iba. Kasi yung iba ay hindi pa natin na, ano, wait lang. Hindi nalabas yung iba. Ayan, nabanggit ko na po yata si Ate Ordinita, Ordinita Castro. Ayan, si Ate Ordinita Castro. Ayan, shout out po sa iyo. Pa-P M po ha. Pa-P M po ako sa ano, sa inyong, uh, sa aking Facebook. Ayan. Si Ate Cecilia yata ay nag-on, ano na ulit, nag, uh, nag, ano to? Nag, ano na naman siya. Nag, uh, around the world na naman. <laughs> Ayan. Kaya po, nasaan na kaya si Patrick Bolton? Ayan, shout out din po kay Ate Margarita Abanes. Ayan, Ate Margarita Abanes. Ayan, P M mo po ako sa ating messenger or sa Facebook. Ayan po. P M mo po ako, Ate Margarita Abanes. Ayan, hanap pa tayo ng mga, mga ano natin.